Feeling artista kami dito. Ayun o. May pangit doon. Ang pangit na nagbibideo, hindi kayang hawakan yung cellphone buo. <laughs> Eh, makita mo nga doon. <laughs> Okay, thank you. Welcome to Masbate! At nandito ngayon sa kung saan ginaganap ang Bagat Dagat na kanilang festival. At dito yung lagoon na kung saan dito yung pinakamagandang celebrations nila na pag nag-celebrate sila yearly. Ito yon, di ba? Ang ganda. Tara, libutin natin at pupunta tayo sa kung saan kami maliligo. Bye! Hello, maayong adlaw kanyang tanan. I'm here at Baslay Private Resort dito sa may Cataingan, Masbate. At titingnan natin kung gaano kaganda at kung ano ang pinagmamalaki ng island na iyan kung saan napakaliit lang niya, but it's very beautiful as you can see. Oh my God! I am so excited to explore that kind of island. Oh, di ba? Dahil dyan, tara! Woo! <laughs> Pwede ba? Pwede ba tumalon?
Baba yun ang kailangan.
Wag muna tayong tumalon. Wag na muna. First time ko dito and thank you so much sa Masbate RTC or Regional Training Center Coast Guard dito sa Masbate na kung saan sinamahan nila kami. At thank you so much, headed by Mr. Edward Kua and Ate Maymay at syempre my love, my love. <laughs> So tara na guys! Try natin pa.
Sige, tara na, tara, tara, tara. Mabato!
Ayaw, mabato.
Mababaw ba? Malalim ba to?
Malalim pa yan.
Try mo lang, try mo lang.
Ayoko. Eh, natatakot nga ako eh. Baka hindi mo ako saluhin eh. Ay, ito na. Dahil dyan, dito na tayo.
Ay, baliksad ka!
Aray ko, mababaw ang sakit. So, let's go! Let's go to the beach, beach, eh, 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 eh. Ayan po sila. Thank you so much, mga sir. Pababa na po kami. Di mo kayang tumalon, Ma'am si G. Kuya, wag mo saluhin, kuya. Mapapol na naman yan. Ang daming coral sa paa, oh. <laughs> Ayan, very good. Ano yan, iping? Salvaro?
Binangkal.
Saan tayo banda? Ganda naman dito. Punta lang kami dito para mag-lunch, guys. Tapos alis din kami. Charis. Ah, pinapalaki pa nila yung mga talisay. Ang ganda nito. Oh, kuya, kung di mo kaya trabaho mo, bumalik ka na doon sa ano, training center.
Ha? Ay, ngayon na ba? Balikan mamaya. And guys, kunwari may naitulong siya, kunwari pagod na pagod siya. <laughs> Kunwari lang ang lahat ni Chinito. Pero tingnan nyo naman siya guys, kahit hindi kaya ng katawan niya magbuhat, pinipilit po niya <laughs> guys. Partida, absent pa po. Wala, di ba may pasok ka mamaya? Ah, may hapon pa naman yung pasok niya, alas 6. Night shift kasi siya kasi sa kanilang pamilya siya yung black sheep, kaya night shift siya. Ha? Buto ng dinosaur. Ay, may buto ng dinosaur oh. <laughs> Dito na kami sa area of responsibility. Ay, ang ganda oh. Very aesthetics.
Saan ba yung... Ah, ito yung...
Kunwari ka pa, first time mo pa rin dito eh.
Hindi. Yan yung balangingi bukas.
Ah, Balangingi. Ah, dyan tayo pupunta? Ba't di na lang tayo pumunta ngayon?
Balangingi hindi. Kabila pa.
Dito kami sa may pool area. Ay, infinity pool sila guys. Grabe, ang ganda ng ano na to. Paano sila magpaano dito? Yung may pupunta, paano? Wala kaming alam sa details guys. Bahala na kayo guys. Hanapin niyo lang ang Baslay. Ang ganda oh. Oh my God. Oh. Diba? Hello, beautiful lady. Ah, diba? Kuha mo kami tubig doon, tapos mango shake. <laughs> Charot, inutusan. Inutusan. Ala, ang ganda. Oh, Chinito, dito ka ba magpo-propose sa akin? Choy, dito ba tayo magkayat mamaya? <laughs> Ganda oh. Grabe. Tabi apo. Tingnan mo muna, Chinito. Ano to, Choy? Choy, tingnan niyo yung ano, Choy, kaayo ilang ano, talisay oh, pula.
Hindi yan talisay.
Ano to? Tabi apo. What's that? What kind of plants is this or tree? What kind of? Ang ganda.
Tuba-tuba ba sila nga na
<laughs> Uy, hala. Uy, dako kaayo nga isda ha. Uy, dako kay bukog sa isda or fish.
<laughs> Oo.
Hmm? Hala, kakatakot maligo dyan eh. Baka mayroong ganyan dyan sa loob.
Meron dyan, kay virgin pa wala diya.
Virgin, ikaw?
Na, night.
<laughs> Ang ganda ng area. Grabe. Ang ganda ng area. Tapos may gwapong ang sarap-sarap. Hi, babe. Oh, you're so yummy naman. <laughs> Ah! Ang ganda ng isla, ang linis. Dumumi lang dahil sa amin. Ganda.
Yan. Yan ang sarap picture-picture, Instagrammables. Dito naman na area, oh, ang ganda din, oh, para siyang park. Ayan. Tapos meron silang event hall doon, parang function area. Pero ito mas malaki na function area. <laughs> Hi, kuya! Tapos ito yung mga ano nila, cottage cottage. Ano, di ba? Pak, oh. Bongga. Hi! Magandang araw! Sila po ang machete dito. <laughs> Ganda oh. Dito naman sila sa gilid. Hey mga choy!
Yes, Joy.
<laughs> Ang hirap naman dumaan dito.
May daan naman doon.
<laughs> Oh my God, nakahubad na si Choi. Choi! Shit! Sarap ni Choi.
Mama, ka na!
Piling artista kami dito. Ayun oh. May pangit doon. <laughs> Ang pangit na nagbibideo, hindi kaya hawakan yung cellphone, buo. <laughs> Eh, makita mo nga doon. <laughs> Okay. Ayan po ang ulam, adobong baboy at isda. Isda, manok. Kain na kayo, kuya. Kaya mamaya kayo kainin namin. Ano ba kayo? Charot-charot na nakain. Basta na malagyan siya natin maligo-ligo man tayo. Alis na tayo pagdating lang Sir Edward. <laughs> Iniwan. Huwag muna tayo. Ganda, Mar.
Oo, kayo. Ano lang siya.
Sarap no?
Hindi masyado pa sa tao ba.
Oo.
Pero ito na.
Sayang mga ano ko dito, oh. Yung mga hindi siya puntahan ng tao kasi private na private lang. Private na private kasi to guys. Mga nagbabanding si Ma'am Gigi tsaka si Chinito. Hi! Anong doble kara siya? Ano to? Manok o ano? Hi! Ibon ka? Hi!
May buhok dai.
Kaya nga may bang siya sa likod oh. Hello, baby! I wanna see your peacock. Your peacock. Hi! Anong pangalan mo? Oy! Ang ganda ng bangs. Hindi, malaki yun siya puti. Mataba.
Ay, meron pa pala dito na.
Hi! Oy! Oy! Ang ganda niya. Hello, nagla ala, Wancho, look at the chicken.
They're fighting.
Ala. <laughs>
Why are they fighting?
Wancho! Bless to your ninong. Ay, ninong. Andito sila ni sir at ma'am. Ating isa naman syunga-syunga, na-delete ang kanyang video. Oh, lose.
Congratulations! Isa ka ng ganap na syunga.
Congratulations! You lose your turn.
Hindi mo kaya manggigil sa sarili mo.
Go. Bo naman yan. Go, baby shark! O, di ba? <laughs> Kala niya malalim.
It's mine, bro. Okay.
Wanna have some, bro?
Okay.
3 years old pa lang yan siya, guys. Mag 4 years old. Pero grabe na siya magsalita. Tsaka ang laki na niya. Yung height niya parang 6 years old. Ah? I'll find the...
The pearl. The pearl.
Anong ganon? Anong ganon nga?
Balloon.
Hindi yung ano, yung tubo. I will, ito na kanang, putang inang English kasi. Paano bang, I will,
Blow the pipe.
ayun, magginawa sa ilalim? Okay,
I'll breathe.
Hindi, tawag doon yung
Okay, bye. Reset. Ba't ka mag-English kasi? I'll breathe under the sea, under the pool, under the water. I'll breathe, I'll find the pipe. The sea urchin.
Oh.
Wow!
Crocodile. Crocodile.
Crocodile. Oh, oh, tanawa, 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 tanawa.
There's a coral reefs under the night. Da, da, da. Yeah.
<laughs>
Under. <laughs> Yeah, masarap. Sarap maligo. Yeah, ang sarap ng dagat. Ayan yung Baslay. Thank you so much, Baslay. Masarap. Here, oh. Halika, Mancho. Tuloy, boy, boy, boy. Yay! Yay! We're going home. Hindi ka magligo? Hindi ka pa mag-swim? Thank you so much, sir and madam. <laughs> Ah, very strong siya. Oh.
Thank you so much, Baslay. Thank you. Ang ganda.
Hindi ko eh.
Okay, pinahulog cellphone ko. Stick ka. Bye, Basla. Ano ba naman yan? Nandyan ka pa. Bye! Picture? Okay na.
Mga Joy! Let's go home!
Talon ka nga. For 1 million views. Hi, babe! Pauwi lang kami. Hi, babe! Agoy! Ay, grabe oh. Nangitim ka agad. Sunburn. <laughs> Uwi na kami. Hindi naman siya. Parang Siargao. Bye-bye.
Bye-bye. Hello, loneliness. Bye-bye, love. Bye-bye.
Pre. May padede ka, pre. Tol. Dog.
Parang nag-Ferris wheel lang.
Ganda na. Ganda ng view. Ah! Ah! Parang roller coaster. Ay! Vincent! Ako eh. Oh my God! Oh my God!
Ako sus.
Cute. Ooh! Grabe, ang lakas magpatakbo ni Kuya.
Oh, look at that. How is that ba yun?
Ay! Agoy, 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 agoy. Ay, Kuya. Grabe yung daan, oh.
Bakit mga Pangasinan na uno dito, no? Kasi kuya na driver, Pangasinan.
Hindi, kung saan ka maa-assign naman kasi yan based on your work.
Si Raul. Sir Raul, taga dito, dito siya nasa hindi, no?
Kain po.
Ah, asin lang pala to. Akala ko lahat ng Coast Guard dito is taga ano.
Kahit sundalo, police, di ba?
Pwede pa rin kami malipat kahit saan.
Ano, bakit, anong course mo? Coast Guard?
Marine?
Bachelor of Arts in Psychology po.
Paano ka napunta ng Coast Guard? Trip mo lang.
Pwede, hindi.
Hindi ko alam. Sila ang nag-ano sa agency.
Medical.
Sila po nag-ano.
Nirefer ka for your job.
Pagka-graduate, may order na kami kung saan kami ilalagay.
Si Cham Cham ba?
Ay, wait. Sa inyo, ma'am?
Mula sa school nyo.
Si Cham Cham, graduate sa psychology.
Galing sa ano, or di ba
Ikaw, sir, kaya
Pero,
pagka-graduate namin ng Coast Guard,
Bumbero siya.
nabumbero siya kay
nung
Kaya pala yung punto mo,
nag-training siya.
naghawak po ng Coast Guard.
Pwede ka
sabi ko, parang
Pero karon
mag-training.
Ilocano na siya.
trabaho niya.
Pero undergone training ka.
Hindi, alam mo talaga.
BFP.
Huh?
Ilocano siya. Ikaw nga alam namin, in-check eh.
Oo, bumbero siya.
<laughs> Dili ko, oh.
Piki lang to.
Piki.
Ikaw, sir, taga saan ka, sir? Ah, Negro. Ayan, dyan lang, di ba? Harap lang. I know.
Ah, lumipat.
Nagpunta kami Toledo. Harap lang ang Negros, di ba, sa Toledo. Yeah.
Kain na po. Sige po.
Asan kanila?
Dito. Yan natin para hindi, mahirap ba?
Puno. No. Ah, sorry, sorry po.
Yan.
Mahulog dyan. Kasi sir ha, kay mahulog sir. Ano, yan.
Dito kami kumakain ngayon sa Baslay Island.
Oo, sige.
Black o white?
Chicken.
Sure ka dito mukhaan mong kuya?
Kumain na yun?
Saan tayo?
Kasama ba sila ni ano?
Si May.
Ano ba? Sa one so.
Siguro, dalang to niya. Magraka man itong biyaan.
Sarap dito na may dahil ta down saging, no? Tapos kain natin yung ano doon, isda, oh, malaki.
Buang.
Meron ba?
Ang laki doon, ah. Pero bukog na lahat.
Namatay ka dito.
Parang orfish. Virgin na virgin yung island dito. Ay, ano mo?
Saan ba yung bata? Di ba may bata sila kasama?
Umuulap lang yun.
Ha?
Magulat daw na sila.
Cowboy, cowboy lang tayo dire. Kuya Edward, magkaon na mo dyan ha. Kay wala na kami ano dito. Baka ikaw kainin namin. Kuya, may kanin pa dito at saka ulam.
Or para safe, ato na lang silang binlan. Right, kamay lang.
Imposible dito sila mukaon nga gani kay itong oras na.
Anong oras na? Sa mga bata.
Di ba nakasama si Wancho dito?
Para snack din natin mamaya.
Ano sa kanila?
Ayun, <laughs> pabalik-balik sila nila.
Hindi na. Baka nga Di pumunta yun eh.
Baka kaya pinabigyan tayo ng ano, Coast Guard.
Kaya sinimulan na nila yung ano eh. Kasi ginagawa ngayon sa sasakyan, di ba kanina?
Dati update mo dong. Tawagan mo naman, Choy. Tawagan mo kuan, Choy.
Nag-early out kasi Ate Maymay para sa pangaligo.
Mm.
Ay, abas. Oo. Wala nga siya, hindi nga siya pupunta. Masok na yan.
Sabi ko wala nagbigay. <laughs>